Isa na namang hunting ang gagawin natin. Part 2. Grabe naman yan, parang ano ah.
Okay na tayo mo?
Grabe. Lapit mo, Jay. Focus mo ito.
Yun ang mga pain, halimaw.
<laughs> Ito yung papain ko. Titignan natin kung makakasingi tayo doon sa kanilang spot.
Ito na yung ulan.
Singi tayo. Pero kung hindi, di manonood muna tayo. Part 2 na ito.
Part namin.
Marami sila nahuli. Kaya lang yung binibigay ko na spot sa kanila, hindi nila nakanaan dahil sobrang pagod. Ako ang rumes back doon. Nabudol <laughs> daw.
Nabudol, andun pala yung malalaki. <laughs>
Medyo maaga pa. Sabi nila maglalagay daw muna sila ng lambat. Ano eh, saan magkakanayan? Ano yun? Wala na laman itong spot na ito. Naubos na.
Surprise! Mamaya!
Nakahuli daw sila sa tungko. Ayun, tingnan natin. Marami bang huli? Ayun, yun ang malaki. Kaya lang, ipahinga muna natin ang ilog na ito. Panay-panay na rin naman ang huli natin. Nakita ko kung paano sumisid ito kanina. Naka-life vest. Yun ang pinaka-safe na sisid na naranasan.
Naka-live fishing.
Nakita ko.
Ito na, surprise!
Tingnan ang huli niyo.
Ang nakahuli niya. Ang nakahuli niyang katang.
Katang pain.
Ba? Isa na namang hunting ang gagawin natin. Part 2. Part 2 na ito.
Ito na yung part namin. Ito na guys, part 2.
Yung unang ginawa natin, marami sila nahuli. Kaya lang yung binibigay ko ng spot sa kanila, hindi nila nakanaan dahil sobrang pagod. Kaya ako ang rumes back doon.
Nabudol kami.
<laughs> Nabudol daw.
Nabudol, andun pala yung malalaki. <laughs>
Ngayon, babalikan namin yung spot na dapat kakanaan nila na nahulihan natin ng marami. Pupuntahan nila at meron pa silang surprise package. Eto.
Lambat.
Lambat.
Maglalambat pa raw sila. Again, welcome to my office. Samboy! Okay, welcome to my office.
Ito na yung office.
Welcome to my office.
Pupuntahan natin doon sa bandang baba. Sana swertehin tayo. Makabawi. Tapos yung sabi ko nga sa kanila, yung sa akin, magkakana ako. Kaya lang, yung parang snack lang, parang chichirya lang yung sa akin.
Snack.
Sa kanila talaga.
Kaya Albert yung aming aayawan.
<laughs>
<laughs>
Yung akin guys, so snack na rin yung akin kasi mas mabisa yung snack.
Maglalagay ako siguro mga dalawa o tatlong kawil lang. Edi, basta yung sa gilid-gilid lang sa akin. Edi sana, pala rin tayo. Yung oras ay mag-alas 4. Siguro tamang-tama yon. Malalagyan natin lahat. Ano, marami kayong kawil na dinala.
Ganun pa rin.
Hindi pa rin lang. Ganun pa rin. Ang pabahay natin tuwid.
Nabawasan lang ng 10 yata. Ilan ba yun?
Sige, maglalakad pa kami ng mga 5 minutes pa hanggang doon makarating doon sa spot talaga.
Ay, 5.
Sige, mamaya na ulit. Eh.
Ano? Atar natin. Handa dito mga.
Part 2.
Makikikain tayo dito.
Watch out!
Oh, yan. Ayun, yung kawayan na yun, oh.
Eh, totoo na kuya.
Guys, welcome back. Pao!
Alam ko na din eh.
Tapos,
Pabi-bawi lang itong kan.
Ang sarap dito mag...
so medyo maaga pa, sabi nila maglalagay daw muna sila ng lambat. Si Noe, dala-dala yung kanyang 3-ply. Ah, Noe, saan mo kakanayan?
Dala kuya, pag gano'n.
Pagayon, sige.
Habang maga pa eh. Kaya maga pa, ito muna pagtitripan ko.
Sige. Maganda yung pagkakana mo. Kaya bugin. Ayan, oh, nagkakalapsawan.
Ano na, galunggong.
Grabe naman yan, parang ano ah.
Okay na ba mo?
O, tignan mo itong kinuwe, oh, parang
Marami pa tayong pain.
grabe. Lapit mo, Jay. Focus mo ito.
Hindi lang mga pain, halimaw.
<laughs>
Ayan. Wow.
Grabe, ito yung papain ko.
Okay, sakay maglagay sila.
Panonoodin muna natin diskarte nila.
May ulit.
Titignan natin kung makakasingi tayo doon sa kanilang spot.
So yan, naulan.
Singi tayo, pero kung hindi, di manonood muna tayo. Sige.
So guys, bukas na lang ulit yung pagpupandaw at naulan na.
Sige, baka mapasa ka.
Basa.
Sa kain,
Nakailang kawil ka kanina?
Nasa 48.
Ang dami ah. Grabe. Samboy. Nakailang kawil ka, Samboy?
Mga 27. Mga ganun.
Grabe.
Pero kinakabahan ako dun sa akin.
Bakit?
Parang kakagat na naman ng mga taga isang kilo. <laughs>
<laughs> Ano yan, kabado yun.
Hindi ya, tiwala lang.
Matindi yung akin. Ang ginawa ko sa akin, isang pako, 10 kawil. Kaya mabilis.
Ay, yung pa, ano, pakitang.
Ay, talagang lahat yun, abot sa gitna.
Oo. Swerte ka dun eh.
Kaya,
For the first time eh.
Pero tapos na namin magkana. Ang tropa ay kumain muna kami. Si Noe, nagbaon ng kalabaw.
kalabaw.
Sarap ng ulam namin, nilagang kalabaw.
Kain kayo guys.
Okay. Tapos dinuguang ano, pugita.
Kita.
<laughs> Dinuguan, hindi dinuguan yan. Si Samboy, ilang kawil? 27?
27.
27, tapos may tatlo daw na delete niya. Eh, hindi na na-recover. <laughs>
<laughs> Nahanap niya.
Nabitawan ko yung bag, pati yung bag nadala.
Nabitaw. Si Noe naman, 40 mahigit. Grabe, daming kawil. Pero ako naglagay din ako. 7 yata, 7 o 8. Nasa gilid-gilid lang. O nasa gitna. Wala pala sa gitna. Ah, sa gilid. Nasa gitna. Tapos may ilang nasa gilid. Siguro mga 2 o 3. Hindi, sana may huli. Para bukas eh masaya. At may kasama nga pala dito. Shout out kay ano.
Saka kay, ito may birthday.
Birthday boy?
Si
Happy birthday.
Ronel.
Arnel
Ronel.
Happy birthday to you.
Ronel. Kapatid mo?
Hindi. Tropa lang, taga, ano din, taga Indang niya.
Ronel. Ronel Falconet. Ah, ikaw ba yun?
Sir Ronel.
Followers yan eh. Followers natin yan.
Grabe, shoutout sa'yo.
Hindi nakikilala ni Kuya Albert eh kasi pag sa Facebook lang sa kanya lang makikilala.
Oh, Ronel Falconet, siya pala yun.
Yung Sir Ronel, ah.
Shoutout sa'yo. Maraming salamat sa panonood ng mga video, pag-follow. Kanina pa kami magkakasama nito.
Yung isa Romel.
Hindi, nakilala ko din Kuya Albert nung sinabi ni ano, sabi ko, ah, siya ba yun? Akala ko kasi ano na,
Paano kayo nagkasama-sama?
Ako.
kasama ni Kuya Noe.
Kasama ko. Maliit yung kasama ko.
Nag-chat na rin siya sa akin, sabi ko daanan niya, daanan ko daw siya, hindi ko na alam yung kanya.
Grabe.
Ay, ito, dinaanan.
Tapos, pinsan din ni Noe.
Pinsan ko. Romel, Pangilinan.
Andito sila ngayon sa akin kubo. Dito kami ngayon magpapalipas ng umaga. Nakapagkanana kami kanina. Natapos tayo. Madilim na, no?
Dilim na.
Alas 7 na tayo pumunta dito eh.
Tapos meron ding ano, may lambat din si Noe.
Lambat. Kanina meron tayong ba naman ng huli, tilapia. Hindi ko kinuha. Bukas na yun. Bahala pa yun.
Patay na yung bukas. Patay na yung bukas.
Anyway, abang-abang na lang tayo. Bukas, yung pakay talaga nila, yung spot na binigay natin sa kanila ngayon, yun yung gusto nilang puntahan <laughs> dahil nung tinanggihan nila dahil napagod nga daw sila, kinabukasan kinanaan ko, grabe ang huli ko, yun yung ano, yun yung harvest.
Masarap ba yan? Masarap ba yan?
Eh,
Malasa na
gustong-gusto nilang ano, tawag doon, gustong-gusto nilang balikan yung spot na yun. Kaya sinulit na nila hanggang sa Tungkong Bato.
Baka delikado pala, wala pala akong dalang kwan. Kaya pala akong dalang antihistamine.
Pinuntahan nila.
Ay, may allergy kay Kuya Albert.
Oh, no, Noe, good luck ha.
Sinagad-sagad na namin.
Sana makabawi kayo ngayon. Actually, hindi naman kayo makakabawi kasi hindi naman kayo sabihin makabawi dahil nakaraan marami na rin naman kayong huli.
Oo, marami naman. Kaya lang, sayang din yung spot na tinanggihan.
<laughs> Sayang. <laughs> Viral yung ano, yung title ko doon, eh, tinanggihan kasi nila eh. Eh, sayang. Ang dami pa naman kawin na natitira, 21 pa, no?
Medyo ano pa.
21. Eh, ang kinana ko doon, 12 lang. Pero nakahuli.
Sa akin eh, siguro yung nasa 15 pa yun.
5 ang huli noon, 12.
Sayang.
Grabe.
Saka, ano pala, shoutout sa aking mahal asawa.
Nice.
Yay!
Wow!
Nabawi.
Eh, baka mamaya mawala ka.
<laughs> Bawing-bawi.
Oh, shoutout sa mga Kasili Hunters, Mel J, Jerome, shoutout sa inyo. Ang mga Kachuwi, mga Bones, si Ka-Fishing, si Burawan Hunters, Gusto TV, Palos Mafia, Omeng, Edward, Danny Valenzuela, Kebs Pardines,
Burirawan. Pinigit na naman sa ngipin ko kaya ayaw kumain. Malambot yung ano, no?
Ricky Argosino, hindi ko na maano,
Malambot.
Jeffrey, saka kina Jill.
Jeffrey Artiaga, Jill, Kuya Jill, shoutout sa inyong lahat. Hindi ko masabi kung sino-sino lahat, pero
Dami. Okay, court papakin.
si Kurt, oh, suportado natin lahat ng mga ano, mga mahilig sa ganyang uri ng ano, ng libangan.
Mga number 1 na supporter na basher.
<laughs> Anyway, magpapahinga na kami. Bukas sana, swerte ano. Maaga kami pupulas bukas at abangan ninyo. Sana hindi magsisi itong mga bisita natin dito. Okay, good night. Good morning. Mamamandaw kami ngayon. Si Noe, lulusong sila dito na sa may tungkong bato. Ang layo pa lang ng pinuntahan nila. Mula doon sa baba, umahon sila rito. Eh, tatagpo na lang kami doon sa baba. Ang mga kawil namin karamihan na doon sa baba eh. Pero sila, ano eh, lulusong na kayo dyan?
Ah, dito kami mag-start.
O sige, kita-kita na tayo doon. Okay, tara na. Morning po. Bibili lang kami ng pandesal.
Kala niya si Dudong.
Almusal. Magkano isang pandesal ngayon?
Dos.
So, 2 pesos. Shoutout sa mga nanonood dito sa Nasugbu, ang pandesal 2. Pero yung ano, yung malunggay pandesal, 2.50 na sa amin eh. Pero ito 2 lang talaga. Makakarating sila rito, dinideliver nila hanggang dito.
Nakakapasok pa.
Mainit na pandesal. Almusal tayo. Okay. Start tayo na pamamandaw. Pinakuha ko na kay Richie yung ating balsa. Tawid tayo doon sa kabila. 7 ang kawil natin. 4 na mahaba. Ang ginawa ko, <laughs> sa isang magkabila, kinanaan nila. Doon ako sa gitna. Inarihan ko ng pagkahaba-haba. At inilaglag ko doon sa gitna. So, 4 dito, 3 doon sa unahan. Ano, Jay, ready ka na?
Tara.
Mauna na ako sumakay ha.
Tara na kayo.
Medyo delikado lang itong sakayan natin. At tumingkayad ka lang, Jay, ha. Huwag ka nang ano. At delikado. Baka hindi makabawi. May cellphone tayo. Ito yung spot na pinaghulihan natin, oh. Tinadtad ni na Samboy tsaka ni Noe ng kanilang kawil. Yung kawayan na yung sariwang kawayan, tinalian din. May kawil siya dyan. Kaya lang parang wala eh. So may nilagay akong dalawa dyan. Mula dyan, hinagis ko hanggang dito. Sana may huli. Ah, okay. Naka-on na yan. Unahin natin itong kawil dito. Wala na yung kawil.
Yan?
Ah, ito. Ay, wala. Napakahaba nito. Napakahaba.
Walang huli. Unang kawil. Next na kawil. Dalawa. Madulas ha. Ay, wala rin. Bokya! Ala, sumabit pa. Wala nang huli, sumabit pa. Next na kawil, ito. Haba rin ito. Wala. Wala, che. Next. Saan banda ito, che?
Yun, nandiyan lang po.
Ito.
Yun.
Wala. Wala nang laman itong spot na ito. Naubos na. <laughs> Naubos na ang ikat dito. Baka sinasamboy si Noe. Baka meron.
Yan, tayo lang yan. Ito, lampas na.
Ha?
Ito.
Ah, dyan. Ah, dyan na sila Samboy, oh. Oh, wala. Wala. Dito, naglagay din tayo.
Ah.
Ah, ito. Wala rin huli ito. Oh, wala rin. <laughs> Ito yung kawil. Kawil nila dito.
Kadali na kayo, Kuya Albert?
Ha?
Kadali na kayo?
Wala pa.
Nakadali na kami sa tungko.
Meron ulit.
Malaki.
Malaki.
Surprise! Mamaya!
Nakahuli din sila.
<laughs> Mamaya na!
Nakahuli daw sila sa tungko. Ito, para meron din ito. Kawil mo. Meron din ako dito, isa.
Yeah, tuloy-tuloy lang.
Surprise!
Ba? Surprise daw. Oh. Ay, walang huli ito. Che. Wala tayong huli.
Nagpapabitin din pala to kay Albert.
Ha?
Nagpapabitin din. <laughs>
Kung marunong na.
<laughs> Wala tayong huli.
Yung guys ang ating mga kasama. Kuya Albert.
Sayang yung kawil ni Kuya Noe, Kuya Albert. Isang string.
Ano nangyari?
Yung wala pa rin nadali.
Wala akong huli. Sa pitong kawil, bokya. Ayaw nila mag-snack.
Taas mo nga yan.
Eto na, surprise! Ayun na, ayun na! Ayun na!
Tingnan ang huli niyo.
Ang nakahuli niya.
Ah! <laughs>
Ang nakahuli niya ang katang.
Katang pain, nakahuli.
Ba?
<laughs> Yung nakapako.
Patay na yata.
Boy pa?
Buhay pa yan.
Ba, malaki na rin ah. Mga tatlo.
2 kilo.
Ay, yung Kenway oh.
Eh, bakit naman ito rin nakapain na?
10 yan eh.
Ako, Samboy!
Oh.
Ha?
Alam na.
I need your help.
Ano, nakahuli kayo dyan?
Wala pa. Kiwit! <laughs>
<laughs> Wala na, ubos na ikat dyan. <laughs> Yung spot na napaghuhulihan natin, kinana nila pero wala nahuli.
Yan na lang ang ilagay mo? Lahat?
<laughs> Ubos na ikat dyan. Pero si Samboy daw may kinana doon sa bakal, doon sa may mga tubo doon. Mukhang meron. Ah, tawid na tayo.
Wala tayo.
Tawid na tayo, Che. Hindi ko naman makita.
<laughs> Nasa ilalim.
Ah, nakalubog ba?
Aray. Oo, banat to. Ito, banat to.
Hmm.
Parang malubay.
Malubay.
Ay, bato.
Wala.
<laughs> Bato.
Ba't?
<laughs>
Ano? Yan.
Donate ka pag ikaw ay mga malalim. Ano nga, sumabit na nga.
Sumabit pa. Naka-life vest, sinisid. <laughs>
Wala.
Naka-life vest ka. Wala, walang huli?
Wala, kahoy din sinabitan.
Ah. Negative tayo doon sa baba. So far, isa lang huli nila sa tungkong bato pa. Puntahan naman natin yung ano, yung kinanan nila na lambat. Mukhang may huli na doon eh. Ayun. Ayun. Tingnan natin. Tingnan natin. Marami bang huli? Ayun! Yun yung malaki.
Dito na huli.
Kawayan pala.
Kaya pala lakas ng galaw, may hipon.
Oh.
Hipon pala.
Lakas pumatak yan eh.
Yung hipon, malakas bumatak pala ng lambat.
Oh.
Oo. Meron yung hipon kung lakas bumatak.
Ayun, dalag oh.
Oh. May hipon pa siya oh. Oh, may arroyo.
Laki din ng dalag.
Ano talaga, laki?
Aruyo.
Ilan ang dalag?
Kumusta yung hipon, Che?
Dalawa.
Ay, yung dalag. Kinain na rin ng dalag.
Nalagyan.
Ito, laglag.
Ano, kinain ng igat? Ang hati ng ano.
May
May outfit din pala, di ano?
Yan.
Nasa hati.
ano?
Yan ang huli nila. <laughs> Kakaunti din pala.
Akin na ano?
Kinain ng igat na ito.
Kaunti.
Hati-hati yung dalag
Parang mahina ang lusong ngayon. Siguro, ubos na ang mga ano ngayon. Yan lang.
Wala ho.
Meow, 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 meow. <laughs> Yan lang. Dalag, tsaka ano ko naman. Sayang yung pagod niyo dito sa ano. Ito lang ba? Ito lang huli nila. Dalag, tilapia. May ano pa ako nakita doon eh, yung maliit na dalag.
Oo, may kumain.
Ah, hindi na rin nari. Tapos may otep pa. <laughs> May hipon na. Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow.
<laughs> Sorry.
Dapat siguro binulabog muna na.
Dapat nga binulabog muna eh. Pero kaya lang, ipahinga muna natin ang ilog na ito. Panay-panay na rin naman ang huli natin. Nakita natin yung kasaganaan niya. Marami tayong nahuli hanggang dun sa punto na talagang kaunti na lang ang huli. Anyway, okay. Bawi tayo sa susunod pagka bumagyo at nagkalaman ulit ang ilog na ito next year.
Oo.
Abangan natin, Samboy!
Diba?
May huli ka?
Yun nga, yung isang piraso.
Isang piraso?
Kuya, tama, kuya.
May huli naman sila 3 kilo.
Kuya.
May huli naman sila 3 kilo. Kaya lang eh, yung expected nila na ano, may cooler silang dala. Talaga napakalaki ng cooler eh.
Meow, meow, meow.
May
<laughs>
Meow, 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 meow.
pick up pa.
<laughs>
Saka maganda pa dun ano, hindi na ano, parang hindi na mabenta yung kiwit.
Oh.
Kumagat na sila sa katang.
Pero anyway, nagpakita ka ng isang kagilagilalas na ano eh, na skill. Nakita ko kung paano sumisid ito kanina, naka life vest.
Katang.
Yun ang pinaka-safe na sisid na naranasan. Nakita ko. Talagang safe na safe yun. Kahit na, tingin ko, kahit na may mangyari sa ilalim, talagang lulutang pa rin siya.
Lulutang talaga.
Safe na safe. Si Samboy lang gumagawa nun.
<laughs> Huwag niyong gagayahin. <laughs> Masisira ang buhay niya.
<laughs> Sige.
<laughs>
Shout out kay Ronel Falconet. Yan, kasama natin.
Birthday.
Happy birthday!
Thank you po.
Birthday boy.
Lalaki pala ng hipon dito. Oh.